Masayang idinaos na mga residente sa Alinamon, Lanao del Norte ang Hudyaka sa Lubi Festival o ang Coconut Festival kung saan nagpasiklaban sa sayaw ang walong barangay sa isinagawang dance competition. Yan ang unat ni Lu Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte. Ipinagdiwang ang Hudiaka sa Lubi Festival sa ika na apat na anibresaryo ng bayan ng Linamon, Lanao del Norte. Ibinida ang iba't ibang costume at props na gawa sa nyog at ang ipinagmamalaking Linamon Bukupay. Nagpakitang gila sa Dance Festival at Festival Queen Competition ang walong barangay. Itinanghal na Grand Champion ang barangay Magoong na nakuha ang 70,000 pesos cash prize. Habang nakuha naman ng mga barangay Samboron at Bosque na nanalo ng 50,000 pesos at 30,000 pesos. Kinuronahan naman bilang Best Festival Queen ang Barangay Samboron at nasungkit ang Miss Photogenic, Best in Production Number, Intro Spiel, Solar Presentation at Festival Costume Awards. First time na ko and I feel really excited to join kay ever since I've always dreamed of joining and here I am joining the Mojaka Salubias Festival Queen overwhelmed and it's so very happy kay after 16 years kano pa nabalik ang mago ang na champion. Samantala, hinimok naman ni Mayor Randy Makapil ang mga residente na ipatuloy ang pagkakaisa. I eh, nato ang armor sa panagiusa, more than name balik-balik panagiusa kay wa kitay panagiusa, way kalambuan. Way kalambuan dili mo um, lambo ang katauhan, labi na sa ilang panginabuhi. Lu Antonio ng PIA Iligan City Lanao del Norte para sa bayan